No.
Ang kuba ni Ahas.
Kain na.
Ayun na, dito mo wala. Ba't ka nagtitimpla yung apple?
Mukbang.
Picnic, picnic.
Mukbang tayo, mukbang.
Andyan na?
Hindi mo bang to, utak mo.
MG.
Yan.
Sarap kumain. Dapat mo na nga upuan.
Cowboy.
Sa lampak. Japanese, mga mga
Ilapag mo yun dito lang kayo.
Saan?
Yun, kunin mo yun dito. One.
Yung.
Ito, yun, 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 yun. Tapos dito.
Yun?
Hindi ito, yun. One dito, eh, ano.
Wag na.
Ay, dito?
Oo. Malinis naman to eh, di ba? Ah.
Excuse Rhea.
Ay, sige.
Hindi, hindi, hindi.
Saan? Ayan!
Oo.
Ay, ay, bitin yan, I love.
Ito, oh, upuan ah.
Oo.
Mayroon din sa kwarto namin isa.
Oh, mas maganda yung parang Japanese.
Oo. Japanese style.
Ay, mga squad, squad yan.
Sana all.
Maiipit ang tiyan yan.
Kaya mo maging Japanese.
Ay, mga Japanese.
Mm.
Hmm, kain na, kain na.
Hmm.
Kailangan pipicture yung ganyang mga bagay.
Ilang taon na akong umupo ng ganyan.
Huwag mo yung pa ako.
Sa Korea walang upuan eh. Yung upuan lang yung ganyan na upuan. Ganyan oh.
Ibalik mo na yan.
Sapin lang na ganon.
Kain na tayo, kuya.
Tara, kain na.
Let's eat, let's eat. Salamat
Kain.
Balik mo na yan kung ayaw mong upuan.
sa pagkain.
Bakit?
Oo, eh, ano to, lubog. Ipit yung tiyan ko. Pag, ang dali mabusog.
Masakit yung
Saan yung sa, ano, half cook?
yung doon. Yung well done to.
Ayan. Well done, well done. Kain. May munggo.
Munggo.
Ito ba, PN?
O, dyan ako uupo ko dyan.
Sarap yun.
Lakay, di ba meron pang isang ganito? Oo.
Andun nga sa kwarto namin.
Mm, kunin nyo.
Yan sa gilid.
Ay.
Suka pa lang, ah, parang diwata na.
Gravy oh.
Kunin mo yung sa...
Lakay.
Anong diwata, te?
Ako, ito masarap.
Sasawa ng diwata, sikin.
Nagikinang nag nag-aano ka din pala nun?
Mm, lagi akong nakapalo eh.
Ako din.
Gusto ko magkamay eh.
Nag-iingat. Kamay nga ako ah.
Sarap.
Pagkamay ah!
Eh, may munggo.
Mm.
Maya maya.
Ah! May bisita ka kay.
Kamay ako.
Para tayo masabay ah.
Buwatin.
Parang hindi ako sanay ah. Mataas.
Andito ka na lang.
Salampak na lang. Kain tayo mga ka-all goods.
Mm.
Mm, sarap.
Mm.
Dito ako sa medium.
Kumain natin tong well done. Mas gusto ko yung mm.
May gravy pa oh.
Oo, yung medium rin.
Sarap.
Ah, di nyo dinampot tong ano.
Ito kasi ayaw kong lumamig.
Quick.
What?
Yan o.
Kunin mo na yan.
Yan. Ako, puta.
Masarap tong suka na na.
Sukang ano yan.
Suka.
Sukang may kasamang pagmamahal.
Ah, kahit ano.
Kaya may asim pa. <laughs> Rod, nasan ka na? Kumakain na kami. Halika na.
Ano dyan? Lagay ng buto? Kaya?
Hmm?
Lagay ng buto?
Ayan o, labihan mo yung isa.
Oo. Munggo.
Hmm, lagay ng buto. Hmm. Mamaya yung munggo.
Munggo.
Walang nakiki-birthday lang ba?
Pang-finalize ko yan.
Ayaw na.
Ano? Ayaw niyo na? Suko na kayo?
Titikim, titikim pa lang ako eh.
Ayan ang mga ngiting busog.
Mga ngitim busog, tahimik.
Wala na.
Si Rafi oh. Ngumangata pa, nalakay.
Bata pa, sus naman.
Nan, pakita mo yung mga buto.
Oh, yan mga buto, pinagkainan namin eh oh.
Hello?
Shesh?
Okay, we just finished. So.
Yan na lang natira oh. O baka mag-swimming yung sa munggo.
Abay, saan ka na daw? Di ba kasi... Ah, sas ka pa lang daw siya.
Saska, malapit na.
Ang malapit na, hindi, hindi pa kasi daw kami umiinom eh.
Kunting kimbot na lang.
Naantay yung soft drinks.
Saska, Afrikaniska.
Saka nag-aantay na yung pagkain mo dito. Alam mo kung saan kami kumain? Dito sa kwarto ni na Rena, ni na Kuya Rafi.
Akala ko sabka. Saska pa.
Kasi nandiyan na yung nandiyan na yung delivery ng ano ng washing machine.
Sabi ko kaya, kuha na ko ng baso. Ready na ako na tayo. Eh, kukuha ko. Saska pala yun. Akala ko sabka.
Celebration ng pag ano.
Marami, wag kang umasa. Oy, saska pa.
Anong cele- celebration to? Dahil may bago na tayong washing, no?
Hindi,
Mm.
Oo.
sahod. Bagong sahod.
Bagong sahod, bagong washing.
Sana all.
Sana all.
Sana all.
Uh, ano lang, dadagdagan lang ng tubig.
Mm,
Bagong sahod, bukas, kayod na naman ulit para another sahod.
Wow, thank you so much.
So for 40 minutes you can start, okay?
Okay.
Okay, to start norm normal washing with detergent and and uh,
Ayun. Diba? Hindi maingay. All goods. Thank you sa sponsor.
Sila. Ito, tatepan natin.
In-advertise pa nila yung ano Ariel at saka ano.
May tape. Ito yung ano natin, ito yung ano niya.
Ayos na.
Ito na, dito
May bago na kaming washing, mga ka-all goods.
Dito tago to.
Lagay mo dyan sa taas.
Ito dito.
Ano to?
Saan?
Yung gamit niya.
Nakalimutan niya.
Titirahin ni Rafi to ngayon.
Nakalimutan niya.
Lilinisan niya. <laughs> Maaga pa naman daw kasi. Wala si Rafi. <laughs> Ako lang yung taga-video niya. <laughs> Saan na si Rod? Rod! Nasaan ka na? <laughs> Nasaan na yung coke namin?
Yun daw bigay niya lumabas sa puwet eh.
<laughs>
Ay.
Ah.
Ay, di ano ko pala yung labahan ko.
Malapit na yun. Andiyan na yung coke.
Kain ka na.
Sige na.
Andiyan na, andiyan na yung coke. O, ayan na si Rod.
Wala kami yung ano, wala hindi
Abot pa ba?
Abot pa.
Oh, halika na.
Ba't ang liit?
Wala, eh, tuloy yung malaki dun eh.
Ganyan ba pinaka 1.5 dito? Nasanay lang kasi ko sa sa Jeddah. Laki.
Ayun, ang malaki dun.
No?
mm. Mag-coke ka na muna.
Lalo ko na surprise sa Jeddah.
Oo. Oh.
Malamig eh.
Sakto nga, yun nga masarap malamig.
Ay.
Hindi naman malamig yung coke.
Ah?
Ah, kinuha ko sa ako niya, ha, sa fridge yan. Ha.
Ayan.
Ano tayo ngayon? So, magagamitin natin itong ano. Gamitin natin itong ito muna.
Okay, lakay. Kaya mo yan. Dito lang ako.
Maku makunat tong ano na to eh. Ano to eh, yung
Diba? Sipag ng ka-roommate ko, no?
makunat to eh.
Sige, kaya mo yan, lakay. Hindi kita matulungan eh. Aray!
Oo. Oh, tama na, naligo na tayo. Sayang yung ano, yung lupa. Sayang yung lupa.
Okay, maggagamas na lang kami. Ah, may gloves dyan, di ba, lakay?
Mamaya mo na yung gloves, gloves.
Mag-gloves tayo.
Na.
Eto na.
Ay, nabunot.
Tuloy na.
Nabunot ko na rin. Ito lang ang mahirap eh. Eh, lalo kang di makano yan.
Hindi ah, lakay. Eh.
Dito.
Hirap eh.
Doon mo kasi yung stand yan.
Ha?
I-stand mo na lang.
Basta natin.
Tapos iwan.
Drink ka. Ayoko, makikita.
Ulala, ulala. Di ko alam kung anong unahin ko.
Dito. Wow, ang galing ah.
Diba?
Hindi ako malalaglag dito.
Ayos ah.
Hindi.
Dito, hindi ako malag...
Papagandahin namin yung garden namin.
Hindi ako malalaglag dito.
Hindi. Ako nga, nagtungtong ako dyan eh.
Putang ina mo, hindi kita, hindi, hindi.
Ako nabunot ko lakay.
Ha?
Nabunot ko.
Malalim na.
Jay, pumapasok yung alikabok dito.
Ah.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Sarado mo, Ray.
Sarado ko, pumapasok na nakikita ko.
Sige lang.
Ah, putang ina, sama yung buo.
<laughs>
Oh.
ano, kutsilyo lakay.
Pahingin ng ano, kutsilyo, itataktak natin.
Papasok yung alikabok eh.
Kumakain pa si Rod eh.
Hindi dyan na. Kain.
Kumakain si Rod lakay.
Eh, humingi ka kay ano, kay Ria.
Rhea?
Tangin ng mga sigarilyo dito na.
May kupal.
Magtatanim, magtanim ay di biro.
Ito di ba ano to? Herbal to?
Hindi ko alam.
Herbal to eh.
Herbal yan, kinakain nila yan dito lakay.
Herbal yan. Ah, maano itong lupa nito, Ems?
Maghapon nakayuko.
Ma...
Ma
Taba.
Mataba.
mataba pa?
Oo. Ito, matigas lakay. Yung katulad ng pine tree.
Yan nga, yung binunot ko.
Masyado naman ako naiinitan dito, uy.
Ayun, no, para pumuti ka.
Doon ako sa kabila.
O, nabungkal ko na. Ano ba itong mga tinanim ng may-ari nito?
Tapos bili tayo ng pampataba.
Ito oh.
Anong itatanim nyo dyan?
Tatanim namin yung marijuana.
Wow. Okay na siya.
Tapos, ano natin ng tubig para magiging ano siya.
Matigas pala to lakay.
Ate kasi ama ko na yan, kaya ang hirap ko binunot.
Huwag mo nang tanggalin. Huwag na. Huwag mo na ilagay. Hmm, sarap magtanim.
Nag-ugat na.
Maalikabok!
Ang laki. Tagal mo na yung buo. Ano siya? Ha, ganda nito.
Ito.
Sabi ko, ako yung taga-video nila Lakay.
Huwag lang may bubog dito ah.
Dapat kasi nag-gloves ka.
Sino?
Si Ralphie.
Parang hindi ako makabunot.
Ganyan talaga pag ano, pag nasanay kami sa province, kaso kailangan ko mag-gloves. May...
Tapos yung sisinghot ka na naman mamaya, barado ilong mo.
Hindi.
Magbubukid, magbubukid ako sa amin.
Tigas!
Alin?
Itong kahoy, yung sinasabi ko sa'yo, Lakay.
Tapos bubungkalin natin to. Para ma-cultivate yung ano.
Tangkan! Lakay na tangkan.
Tangkal? Ah. Dadalhin natin yun.
Madina.
Ganda itong lupa nito.
Maganda pa. Kaya nabuhay pa yung ano, yung mga...
Kaya oh, nabubuhay sila kasi ano siya eh, buhaghag.
Kasi, kasi maganda pa yung lupa. Pero kailangan pa din natin yan, ano, dagdagan ng, mag, ng bago.
May nabibili ba?
Oo.
Oo, oh, yung nakasako lakay.
Nakasako. Bibili,
Meron dyan sa Bitrong kalakay.
bili tayo sa Biedronka.
Kinakay kamay ko to, baka mamaya may nakatanim na bubog dito. Ya.
Wala yan lakay. Puro lupa lang yan. Sarap itanim dito, kamote. Hindi pa lakay. Wala na yung coke natin.
Linis na yan. Ko yan.
Oo nga lakay, hindi ko kaya eh.
Puta. Sino yan?
Tang.
Lumalaglag ka dyan.
Tigas eh.
Yan na siya.
Dumikit siya lakay.
Malinis na.
Wala.
Daman meron.
Kaya. Ano ba itong sampay na to?
Ingat ah, yung baka masugatan ka.
Ano sayang yung lupa.
Diba? Dumikit siya sa semento.
Ah, busog ako kaya malakas. Hmm.
Oh, ayos.
Ito pala kayo. Maliit.
Ay, buhay to.
Buhay yan. May ugat eh.
Eh, oh, buhay to eh. Kunin ko dun sa ano, ilalim. Mm. Ano na. Ugat niya to eh. Sa ilalim mo ano. Yan.
Ha! Ha!
Oh.
ano? Ano nang planong itatanim?
Ganda na.
Yung makabuhay, lakay?
Oo. Yung maganda ang pangarap.
yung, yung mapapangiti ka sa makabuhay?
Ganda ng lupa no.
Oh, buhag.
Maganda sana pa, pa pang ano tayo?
May pang...
Yung kutsara na pang garden.
May mabibili din naman sa ano? Diyan.
Yung tipong tayo ang nagtanim, no? Tapos ilang buwan lang, lilipat na tayo. <laughs> Wag naman.
Eh, Pag nataniman to ng ano, mamamatay itong mga ano nito eh. Sino yun? Sino yan?
Sa'yo yan, lakay.
Ah, sa'yo nga.
Sarado mo lakay, kumakain pa si Rod. Eat well, Rod.
Hello? Hello?
Before and after. Mga all goods, okay na. Pwede na kayo magtanim. Diba? Nalinisan na. Mga busog pa, mga busog pa kasi kami eh. Ah.
Maganda pala pag pinapakain kayo, no? Pag nagmumukbang.
Ito.
Yan ang ano.
Ito, huwag na natin ano to. Huwag na natin yung plastic. Bitbitin na lang.
Cut na.
Mahaba na yan.
Hindi pa, sige lang.
Hindi, ito, ano natin to.
Kuha tayo ng pang plastic lakay.
Hindi na yan, hindi na yan ipa-plastic.
Yan lang.
Bibitbitin na lang ng ganyan.
Bibitbitin ko na lang ito.
Ay, mata ko.
Delikado sa ano to.
Hindi, ito, ibig sabihin, bitin na to lakay.
Hindi na yan.
Hindi ba tayo pwedeng gumawa ng sampayan dito sa taas?
Walang ano. Tignan ko nga dyan kung pwedeng magpako dyan.
Yung itaas?
Simento to eh. Ayan.
Nako, miracle nito ah.
Ano yan? Yung ano?
Ang ganda sana no, pag dito sa taas yung sampayan.
Ano?
Ah, laki.
Tapos buhusan ko ng tubig mamaya.
Isang timba, no?
Oy, buti din natin ano to.
Bubog. Nakita ko yan, laki.
Oo. Buti hindi nahawakan yan.
Ayan oh.
Merong pang sandok dyan, di ba?
Kamay mo.
Yung parang dustpan. Nandyan.
Nandun sa kusina yun.
Wala na dito sa ilalim.
Kung ano, baka mano mo ano. Tapos, anuhan ko ng tubig.
Yay! Meron na tayong taniman.
Ito para tayong nag ano, mangunguling ah.
Ano eh. Wala na, lagay na lang yun. Ano na lang to.
Ano, ibalik natin to.
Balik mo yan. Pa.
May ano, may bubog o baka mahawakan mo.
Saan? Saan?
Diyan, kita mo.
Ayan natin na lang labas. Oo.
Tapon mo na yan.
Diyan, lagyan so, lupa yan eh. Meron siya oh, may bubog.
Ayan, malinis na siya, oh.
O, di ganda na. Tapos mamaya. Ay, imawak natin dito mamaya, lakay. Ay, babakyo.
Oo. Babakyo man, katapos ng to.
Lumiwanag, no?
Mm-mm. Ganda.
Whew, pagod. Sarap kumain.
Okay, sa sa ko.
O, di ba? Natagtag yung kinain.
Natagtag yung kinain namin. Natagtag yung kinain namin.
Kain ulit. Kain ulit.
Ah.
Kamusta ang kain?
Na, big problem.
Busog.
Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Tatapusin. All goods, all goods.
All goods na, all goods.
Yun mga all goods, malinis na yung balcony namin. Dadagdagan na lang namin yan ng mga bagong lupa. Bibili na lang kami sa may Biedronka. At minap na rin namin to mga all goods. Nung nagtapon kami ng basura, may nakita kami mga paso mga all goods. Kaya yan, pagtataniman namin ng kung ano-ano. Pwedeng gulay, pwedeng bulaklak, pero mas maganda kung gulay, di ba mga all goods? At si Rapi, dahil nasobrahan sa sipag, pati CR nilinis na lang. At kami, naglinis na rin dito. Ayan, minap na namin yan mga ka-all goods.
Ah, mga call goods. <laughs> Ayan oh, si Rapi oh. <laughs> Sinipag, nilinis buong yung DR. Ah, mga call goods.
Yan. Ito natin to.
Ah. Ah.
Delikado pa kainin ng marami.
Delikado ba, Kyle?
Kaya ano, pangit ako mabusog.
Busog yan si Rapi. Naku, walang tuluan dyan, lakay.
Oo. Kaya mo. Hindi mamap ito.
May map naman dyan, lakay. Ayan. Ah, all goods. Pati yan, lahat yan. Bahala dyan si Rapi. Sagot niya na yan, mga all goods.
Ano yan? Para ano to? Malinis na.
Ah. <laughs> Sipag ni Rapi ah.
Wala na.